So, hulaan nyo kung ito po ay full payment or uh, installment. Magandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay mga okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Ngayon, ito kami, papunta kami ngayon sa kasama ko ang aking anak, nasa e-trike kami, ayan. Kasama, uh, papunta kami kay Danicah dahil uh, magbabayad na kami ngayon ng kanyang tuition para uh, sa ngayong uh, first semester. Kaya samahan niyo ako, bibilisan na namin ang biyahe dahil uh, kailangan umabot tayo sa bangko. Let's go! Ito na kami, ang bilis ng magic. Magic. <laughs> Ayan. Ito na kami at uh, nandito si Danicah ngayon. Ayan, ayan. So, ito na. Ay, kaway, kaway, kaway! Oh, ayan, nandito kami ngayon sa church kasi alam nyo, uh, meron pang uh, dagdag biyaya para sa pantuition ni Danicah. At uh, ito, nakikita nyo ba yan? Eh, tingin naman dyan, Danicah. Ayan, oh, kumakaway, nahihiya, oh. Oh, uh, nakita nyo? <laughs> Ayan, <laughs> naglalaro ng piano. So, oy, kaway ka. Ayan, ito, tumingin ka. <laughs> Nahihiya. So, nakita nyo naman, di ba? Ang laki, di ba? <laughs> So, ito po. Um, ngayon, meron kaming, uh, nagdaan kami rito uh, kasi merong ano, merong uh, dagdag na, yun nga, dagdag na blessing uh, galing sa church pagdating sa tuition. At ngayon, uh, pupunta na kami sa bangko ngayon para magbayad. So, hindi natin alam kung um, full payment or uh, magda-down kami. Uh, surprise, abangan niyo sa aking next vlog. Ayan. Pero ngayon, pupunta na kami sa bangko. Ayan na po, kasama ko na si Danicah. Papunta kami sa bangko para mag-deposit na ng uh, tuition. Ayun, say hi sa mga manonood. Ayan. Anong masasabi mo na ano, mal malaki na ang chance na makapag-aral ka ngayong S E M?
Masaya.
Okay, so ayan. Salamat tayo sa mga ano. Sal- salamat po sa mga sa mga tumulong.
Salamat po.
Ah, napakalaking bagay ng mga tulong nyo para sa pag-aaral niya, para siya makagraduate. Ngayon, uh, papunta na po kami sa bangko. Na po kami sa Metrobank. Ayan o. Oh. Ayan ang Metrobank. So, Sayang! <laughs> Alam nyo, naitsapwera ako, lumabas na lang ako kasi wala naman akong gagawin sa loob, bawal mag-video. Kaya ang ginawa ko ay uh, binigay ko na lang sa kanya yung pera. At ayun, nagpi-fill up na siya ng form ngayon at magbabayad na siya ngayon dun sa, uh, sa teller. Ayun po. So, sayang, dapat na-videoan ko kung habang nagpi-fill up siya ng ano ng uh, form. Ayan po, habang naghihintay tayo kay Danicah sa kanyang uh, paglabas mula sa Metrobank, ay uh, gusto ko muling magpasalamat dun sa mga tumulong. Napakalaking bagay po, talagang uh, napakalaki na nagawa nyo para uh, sa pag-aaral ni Danicah, sa buhay niya, para siya makagraduate. Ayan na. So, ayan na po. Eto na. Ah, sige, hawakan mo. Ayan. Ayan. Ayan na po, nagbayad na siya. At, uh, <laughs> happy ka ba?
Happy ako.
Happy happy siya kasi, ayun.
Ito na po, nakapag-deposit na po kami ngayong araw na to and magiging official enrolled po ako pag na-receive na ng in two days. Maraming maraming salamat po.
Ayan po, nakita nyo, nakabayad na si Danicah. Ito na yung ano, duplicate. So, hulaan nyo kung ito po ay full payment or uh, installment. So, sa next, sabi ko nga, sa next vlog, makikita nyo kung uh, nabuo ba yung bayad. At syempre, isi-shoutout ko rin yung mga uh, nagbigay pa. So, ayun po. At uh, ayan, ito, ayan oh. Oh, pakita mo naman, pakita mo. Ayan, oh, ayan. Magpasalamat ka.
Thank you po.
Ayan, ayan, Teo, ayan, magpasalamat.
Thank you very much.
Ayan, maraming maraming salamat po sa mga tumulong. At, uh, ayun po. Ah, uh, meron pang, uh, hindi natin alam kung kumpleto na yung bayad. Meron pa pong pangangailangan, kaya sasamantalahin namin na sana po sa mga kaibigan namin o kahit sa mga kababayan, sana po patuloy na tulungan natin, extend natin yung tulong. Kasi uh, para tuloy-tuloy na mapag-graduate natin si Danicah. Ayun po, maraming maraming salamat po. Ah, uh, shout out sa lahat ng mga tumulong. Ayun, hanggang sa ayan, pauwi na po uli kami. Pabalik na kami sa aming bahay. Babalik ako sa school. At uh, napakasaya ko dahil ayun, Nakapag-deposit na kami at uh, in two days, kapag na-receive, okay na, officially enrolled na si Danicah. Ayun po. So, thank you so much. Maraming maraming salamat po sa mga tumulong. Napakalaking bagay po nun. Ayan po, nandito na uli ako sa school. Bumalik ako kasi kaninang umaga, ang dami kong uh, biniling loam soil kasi magtatanim nga ako. Dadagdag, dinagdagan ko yung lupa. Eh, ayun nga, medyo na-delay ako ng uh, pakikipagkita kay Danicah. Siguro, nag-worry na siya, nag-aalala na siya, di ba? Ayun, kaya siguro nung, nung dumating, pinakilala ko siya sa inyo, eh ayaw magpakita, nahihiya or uh, siguro baka naiiyak siya kasi ayun, uh, dumating na yung kanyang <laughs> yung kanyang uh, pangdeposito para siya talagang uh, uh, officially na maka-enroll. Ayun po, at uh, talagang uh, sobrang saya ko, sobrang sobrang saya ko dahil uh, talagang uh, uh, with your help, tinulungan niyo ako na makapagdeposito tayo para sa uh, sa pag-aaral ni Danicah. At uh, hindi ko pa ni-reveal kung magkano yung dineposit natin. Uh, in my next vlog ay uh, abangan nyo, sasabihin ko kung magkano, kung nag-down lang ba tayo o kung na fully paid yung kanyang tuition. Ayun po, kaya abangan nyo po yung susunod na vlog. At uh, doon ay talagang magpapasalamat kami sa mga bagong uh, nagbigay uh, kay Danicah. Ayun po. So maraming maraming salamat po muli at uh, sana po ay uh, patuloy nyong uh, panoorin ang aming uh, mga video. At uh, sana wag nyo pong i-skip yung ads para patuloy tayong makatulong sa para sa pantuition ni Danicah. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!